Nahuman na ang panahon sa ting-init, asa lauman na pod kay ang epekto sa La Nina. Gani nagkadaiyang climate resilience agricultural practices ang ginaduso karon sa Department of Agriculture Region 12 aron malikayan ang grabeng risgo sa mga pananom. Matod ni Dr. Lorna Vilbar, Technical Director for Research and Regulation sa DA 12, ginapaningkamutan sa ahensya ang pagpalambo ug pagpakusog sa mga alternatibong single crop farming pinaagi sa diversified farming o ang pagbutang og nagkadiyang produkto sa usa lang ka area nga ugaling aduna may kalamidad, makasugakod gihapon ang mga nahisgutan.
Eh kung pagkaroon ng meron tayong kalamidad, so talagang wipe out po lahat na. Pero kung mayroon tayong tinanim na puno, meron tayong inaalagaan ng mga hayop, then we can survive within these adverse conditions. So, kung pwede naman po tayo magkaroon ng crop diversification. So, kung baga, maraming klaseng tanim within our given area. So, ito po ay isa rin po sa mga practices in terms of encountering our resiliency.
Samtang gibutyag sab ni DA 12 Executive Director Roberto Perales, susi sumala pa ang sayong pagpangandam, ilabi na karong ting-ulan.
This time siguro ipe-prepare natin yung mga irrigations sa panahon ng tag-ulan ngayon. So sinasabi ko, tututukan natin sa panahon ko yung irrigation and floodways.
Paano?
Kasi pag mainit, may tubig. Ang tanim lang naman lagi tubig eh. Ang problema pag sumobra ang tubig.
Ang mga mag-uuma sa GenSan, mapasalamaton, gumikan nakasugod na sa ilang pagpananom. Gani ginapangandaman sab nila ang maot nga panahon.
Actually karon naga land preparation kami una, tapos next is naga seed bed, ay naga water control man ni siya, ma'am, kay irrigated man ang ato ang ano. Tapos ang sa ano pod kani nagabutang mi ani o kaning pang trap sa insect.
Bibigyan natin ng priority yan para hindi tayo abutin. Kasi una-una pagkainit, may tubig, kaya mabuhay. Pag sobrang tubig, malulunod tayo.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.